So yan, hello mga kabilogs for today's video. Ayan, so dahil birthday ni Kabilogs ngayon, so kakain muna kaming apat sa labas, 'di ba? So meron kaming cake na binili. Ayan mga lods. Ayan mga padi, mga madi, shoutout sa inyo dyan. So andito na yung order namin guys. Ayan, dumating na. So syempre, tuwang-tuwa yung dalawa kong Junakis dyan. Ayan, si Raven at saka si Marian, di ba? So yan yung ano nila, ang gusto nila, di ba? Kaya dito kami kakain, di ba? So shout out sa mga viewers natin dyan and thank you sa lahat ng bumati sa aking birthday, di ba? And then thank you din sa lahat ng sumuport dahil unlock na tayo guys, di ba? So syempre, antayin pa namin yung ano, mga order na iba kasi marami yan guys. Diba? Kaya mekos-mekos lang tayo mga lods. Syempre, tuwang-tuwa si Marian, diba? So tuwang-tuwa din si Raven dyan and then si partner, diba? So gutom na gutom na kami dyan guys, kaya gusto na kumain ng dalawa. <laughs> Diba? Makikita mo naman ang saya-saya ng dalawang Junakis ko dyan. Ayan, dumating na rin yung pangatlong order namin. Ayan, so marami yan guys, di ba? So may burger, spaghetti, ayan, ice cream, at saka ayan o, di ba? Napakarami mga lods. So syempre, kainan time na mga lods, di ba? So tuwang-tuwa si Marian, ayan. So pili ka lang dyan, Marian. Ayan o, kumuha na si Marian and si Raven, diba? So syempre, pa-video-video naman dyan si partner, diba? Ganun lang kami ka-basic pag once na lumalabas kami. So dahil birthday ko ngayon, ayan, video-video muna si Kabilogs dyan, diba? <laughs> Shout out sa mga solid viewers natin dyan. Ingat ang lahat and thank you sa lahat ng sumuporta sa akin. Ayan, diba, diba? So shout out, kain tayo guys. Kain tayo, kain, kain mga lods. Ayan, napakaraming order namin guys. Diba, diba? So syempre, panay video din dyan si partner. O, diba? Kumakain na si Marian. O, diba? Napakasarap ng kain ni Marian. Diba? So syempre, aayusin muna natin dyan guys kasi sa sobrang daming order natin. Ayan. So baka hindi na kasi dyan sa lagayan natin. Diba? Ganun lang ka basic yung ano namin, gala namin ngayong birthday ko. Ayan, so kain lang kami sa labas and then syempre back to home na, 'di ba? So yun lang naman mga padi, mga madi. So thank you sa lahat ng mga viewers natin. Kain tayo lahat. So ingat kayo lagi kung nasaan man kayong lugar and thank you sa lahat ng mga OFW natin na sumuporta. 'Di ba? Ingat kayo lagi diyan sa ibang bansa.
So shout out din sa lahat ng solid followers natin and solid viewers natin. Thank you and God bless sa inyo guys. Bye bye.